Mabilis na kumalat sa apat na sulok ng Pilipinas ang tungkol sa nalalapit na concert ni Mira Sio dahil sa interview yon. Yun naman talaga ang gusto kong mangyari, sabi ni Aris sa kanya. Sigurado ka ba talaga sa gagawin mo? Baka mabigo ka lang. Hindi pa naman ako ganoon kasikat para magkaroon ng sariling concert. Inakbayan ni Aris ang katipan at masuyong kinintalan ng halik sa noo. Trust me, sweetheart. Ang concert na ito ang maglalagay sa'yo sa tuktok ng tagumpay. Pinukol niya ito ng naghihinalang tingin. May pinaplano ka ba? Ngiti lang ang isinagot sa kanya ni Aris. Yumuko ito upang hagkan siya sa mga labi. Paalis na sa M R I si Mira nang salubungin siya ni Rebecca. Nagkataon pa namang hindi siya maihahatid ni Aris dahil may mahalaga itong appointment. Wala din ang P A niya kasi nagkasakit, kaya mag-isa lamang siyang umuwi. Hi! Matamis ang ngiting bati ng babae. Pauwi ka na ba? Pwede bang sumabay? Wala rin kasi ang P A ko. Pinag-off ko muna. S- sige, bakit naman hindi? Pilit ang ngiting aniya. Wala naman kasi siyang makitang dahilan para tanggihan ng babae. Baka isipin pa nito na nagmamalaki na siya. Sa nakalipas na mga buwan ay hindi naman siya nito ginugulo. Friendly na nga ito at madalas pang makipag-usap sa kanya. Alam kong wala kang dalang kotse dahil lagi kang inihahatid ni Aris. Kaya sumabay ka na sa akin. Alok nito. Idadaan na lang kita sa place nyo. Salamat na lang. Magta-taxi na lang siguro ako. Okay ka lang? Sikat kang singer tapos magta-taxi ka lang? Dati naman na ako nagta-taxi eh. Noon yon. Hindi ka pa nun singer at sikat. Ngayon hindi na yun pwede. Sana kasi kumuha ka na ng driver para kapag hindi ka maihahatid ni Sir Aris ay may susundo sa'yo. Anong ginagawa ng sasakyan mo sa inyo? Sanay naman akong mag-taxi eh. Nasabi na lang niya. Baka makaabala lang ako. Hindi no. Hindi kaskaserong mag-drive ang tsuper ko. Kaya wala kang dapat ikatakot. Let's go. Pamimilit nito, napilitan siyang paunlakan ng imbitasyon nito. Wala naman sigurong mangyayaring masama sa kanya kung magpapahatid siya sa babae. Iyon ang akala niya. Ang hindi alam ni Mira ay pansamantala lang na nahimik si Rebecca upang maghintay ng tamang pagkakataon para sirain ang lahat sa kanya. Napansin na lang ng dalaga na iba na ang daang tinutumbok ng kotse. Gayong binigyan na naman niya ng instruction ng driver. Pagsulyap niya kay Rebecca ay agad siyang kinutuban ng hindi maganda nang makita ang makamandag na ngisi sa mga labi nito. Anong ibig sabihin nito, Rebecca? Mahinahong sita niya sa mang-aawit. Relax, Mira. May dadaanan lang tayo. Pabaliwalang sagot ng babae. Bilisan mo, George! Utos nito sa driver. George? Pamilyar ang pangalan binanggit ni Rebecca, kaya napatingin siya sa rearview mirror.
Ikaw? Hindi makapaniwalang bulalas niya nang makilala ang lalaking walang iba kundi ang estrangherong nakilala niya sa Montenegro Resort. Driver pala ito ng babae. Kaya pala naroon din ito sa resort noong gabi ng birthday party ni Aris. Kamusta, Mira? Natatandaan mo pa ba ako? Hindi pinansin ni Mira ang sinabi ng lalaki. Muli niyang binalingan si Rebecca. Nag-aapoy ang mga mata. Anong binabalak mo? Saan niyo ako dadalhin? Sa halip na sagutin ang tanong niya, ay humalakhak lamang si Rebecca na tila nanunuya, kaya lalong kinutuban ng hindi maganda si Mira. Sinagilahan siya ng takot pero hindi siya nagpahalata. Pinagana niya ang utak, ngunit parang tinitikis naman siya ng pagkakataon. Walang pumapasok sa isip niya kundi ang pangamba. Rebecca, kung ano man ang binabalak mo, huwag mo nang ituloy. Bababa na ako kaya itigil niyo na ang sasakyan. At sino ka para mag-utos? Wala ka sa posisyon para gawin yan. Ang tangi mong magagawa ay ang magmakaawa, sabi ni Rebecca at muling ngumisi. Hudyok ng matinding galit ay sinampal niya ito at sinabunutan. Nagpambuno sila sa likod ng sasakyan. George, huwag kang hihinto! Ako nang bahala sa babaeng to. Mahigpit na utos ni Rebecca sa lalaki. Animo mga Amazon ang nagtagisan ng lakas ang dalawang mang-aawit. Tamang-tama namang napasulyap si George sa rearview mirror. Napansin nito ang isang kotseng nakabuntot. Shit, nasundan yata tayo, Rebecca. Malakas na sabi nito. Napalingon si Rebecca sa likuran. Sinamantala naman ni Mira ang pagkakalingat ng babaeng nakadagan sa kanya, kaya itinulak niya ito. Tumama ang ulo ni Rebecca sa hamba ng pinto at sa lakas ng pagkakabagok niyon ay nawalan ito ng malay. Nataranta naman si George nang makadikit ang sasakyang sumusunod sa kanila. Nakilala naman ni Mira ang asul na kotse ng kasintahan, kaya nabuhayan siya ng loob. Sinasabi ko na nga ba? Malakas na sabi ni George. Pinasibad nitong lalo ang kotse. Subalit kung inaakala ng lalaki na maiiwasan na nito ang sasakyan, nagkamali ito. Muling nakasabay ang asul na kotse pagkaraan ng ilang sandali. Sa sobrang pagkataranta ni George, ay nawalan ito ng kontrol sa manibela. Gilalas na napahumintig si Mira nang makita ang bus na paparating. Sa pagnanais ni George na maiwasan ang malaking sasakyan, ay kinabig nitong manibela. Oh my God! Mariing napapikit si Mira habang mahigpit ang pagkakadiin sa likuran ng upuan ng driver. Isang malakas na ingay ang narinig niya, kasabay ng malakas na pag-alog ng sasakyan. Muntik na siyang tumilapon kung hindi siya nakakapit sa mga upuan. Damang-dama niya ang pagtama ng isang matigas na bagay sa kanyang noo. Pero hindi yun naging sapat para mawalan siya ng malay. Nanlalabo ang paninging hinagilap niya ang pinto. Bago pa niya iyon maitulak ay may humila na pabukas sa dahon niyon.
Oh my God, Mira! Agad siyang dinaluhan ni Aris nang makita ang pulang likidong umaagos sa kanyang noo. Yumakap naman agad siya sa malaking bulto ng kasintahan nang marinig ang boses nito. Hindi nag-aksaya ng panahon si Aris. Mabilis nitong pinangko ang nobya at binalingan si Jeric. Ikaw nang bahala dito. Tumawag ka ng pulis. Dadalhin ko lang si Mira sa ospital. Halos paliparin ng binata ang kotse, madala lang agad si Mira sa ospital. Hindi naman gaanong malalim ang sugat na tinamo ni Mira sa noo, kaya nakahinga ng maluwag si Aris. Ang akala ko'y mawawala ka na sa akin, sabi ng binata nang iwanan sila ng doktor na gumamot sa sugat ng dalaga. Sobra ka naman. Malayo sa bitukang sugat ko kaya hindi pa ako mamamatay, pabirong sabi niya. Hindi ko mapapatawad si Rebecca sa ginawa niyang ito. Matigas na turan nito. Pagbabayaran niya ng mahal ang pagtatangka niya ng hindi maganda sa buhay mo. Paano mo kaming nasundan? Hindi ba't may mahalaga kayong lakad ni Jeric? Naabutan pa namin kayo sa parking lot ni Rebecca na magkausap. Nang makita kong sumakay ka sa kotse niya, kinutuban ako ng hindi maganda. Kaya hindi na kami tumuloy ni Jeric sa lakad namin para sundan kayo. Malaki talaga ang galit niya sa akin, nanlulumong sabi niya. Ang akala ko'y totoong kabaitang ipinakikita niya sa akin. Naiinggit kasi siya sa'yo. Alam niya kasing mas malayong mararating mo kaysa sa kanya. At lalo siyang nagalit nang kumalat ang balita tungkol sa concert ko. Hindi lang yon. Siguro'y kinikimkim lang niya pero hindi totoong baliwala sa kanyang relasyon natin. Malaking gusto niya sa'yo kaya binalak niya akong ilayo sa'yo. Pero ngayon ay hindi ka na niya magagalaw pa. Hindi na siya makakalapit pa sa'yo kahit na kailan dahil ipakukulong ko siya. Hindi na siguro kailangan. At bakit hindi? Tinangka ka niyang dukutin kaya dapat lang siyang makulong. Pero ah basta, akong masusunod. Kailangan magtanda ang babaeng yun. Hindi na lamang kumibo pa si Mira. Marahil nga ay tama si Aris. Kailangan turuan ng leksyon si Rebecca. Ang pangyayaring yun ay lumikha ng ingay sa daigdig ng show business. Naging interesado ang mga tao sa istorya, lalo na nang malamang si Aris mismong nagligtas kay Mira sa masamang balak ni Rebecca sa kanya. Pwedeng-pwedeng gawing pelikula ang buhay niyo, sabi ng baklang host nang interviewin sila sa isang talk show. Ano kaya kung mag-produce ka na rin ng pelikula, Sir Aris? Umiling ang binata. Ngingiti-ngiti. Ayoko, kontento na ako sa buhay ko ngayon. Ayoko nang mag-alaga ng artista at baka lalo kaming magkaproblema nitong future wife ko. Maraming naku-curious sa upcoming concert ni Mira. Magi-guest ka raw ba? Makahulugang nagkangitian ng magkasintahan at pagkatapos ay sabay na sumagot. Surprise! Manood na lang kayo nang malaman nyo.
Ang totoo ay hindi rin alam ni Mira kung ano ang balak ng kasintahan. Ang alam lang niya ay may part ito sa concert niya, pero hindi niya alam kung ano. Sabi sa kanya ni Aris ay sorpresa. Lingid sa kaalaman ni Mira, isang gabi bago ang palabas niya, ay namanhikan ng pamilya ni Aris sa kanila. Hindi niya yun nalaman dahil maaga siyang sinundo ng binata para kumain sa labas. Nagkasundo ang matatanda nang wala siyang kamalay-malay. Gabi ng concert ni Mira, ang venue ay P I C C dahil na rin sa kagustuhan ni Aris. Hindi kapani-paniwala ang dami ng tao. Sold out ang lahat ng tickets hanggang sa pinakamalayong upuan. Gulat na gulat si Mira. Hindi niya akalaing dudumugin ng ganoon ang kanyang kauna-unahang concert. Kung tutuusin ay mahigit isang taon pa lang siya sa industriya. Pero para kay Aris, walang dapat ipagtaka. Inaasahan na niya iyon. Sa nakalipas na mga buwan, nakaka six platinums na ang first album ni Mira sa M R I at hanggang ngayon ay patuloy pang lumalakas ang sales niyon. Kung sa opinyon ng iba siguro, pakikipagsapalaran ang ginawa ni Aris dahil hindi pa rin maitatanggi ang katotohanang baguhan lamang si Mira sa industriya. Pero para sa binata, tama lang ang ginawa niya. I can't believe this, maluhaluhang sabi ni Mira habang nagpapasalamat sa mga manonood. Hindi ko mapaniwalaang narito kayong lahat. Thank you everyone. Sumabay sa palakpakan ng mga tao ang intro ng susunod niyang kanta. Pinasikat iyon ni Celine Dion pero gusto niyang kantahin hindi lang para sa mga manonood, kundi para sa taong naging daan para maging posible ang lahat ng yon. Biglang nagsigawan ng mga tao kaya napalingon si Mira. Napangiti siya nang makita si Aris. Papalapit, may dalang mga bulaklak. Nakangiti, nagpatuloy siya sa pagkanta. Matapos tanggapin ang mga bulaklak at ang halik na iginawad ni Aris sa pisngi niya. Hanggang hindi natatapos ang kanta, hindi umalis si Aris sa tabi niya. Panay ang tilian ng mga tao sa sobrang kilig, lalo na sa tuwing magnanakaw si Aris ng halik. Tinalo pa nila sina Pops at Martin kapag nagko-concert ang mga ito noon. Sinabayan pa siya ni Aris sa huling phrase ng kanta, dahilan para lalo magwala ang mga tao. Hindi magkamayaw ang audience sa pagpapalakpakan. Pinaunlakan ni Aris ang hiling ng mga tao. Isang smack na halik sa labi ang ibinigay nito kay Mira na ikinapamula ng mukha ng dalaga. At sa pagkamangha niya at ng mga manonood, basta na lamang nitong kinuha ang mikropono sa kamay ni Mira at lumuhod sa kanyang harapan. Aris, anong ginagawa mo? Natatarantang tanong niya, sabay sulyap sa kinaroroonan ng pamilya nito. Napansin niya ang amused na ngiti sa mukha ng mga ito. Hindi pinansin ng binata ang tanong niya. May kung ano itong dinukot sa bulsa ng suot na coat, isang maliit na kahita, at binuksan ito sa kanyang harapan.
Amira Sio, in front of these people, I'm asking you, will you marry me? Lalo pang binulabog ng mas malakas na ingay ang buong P I C C. Kabi-kabila ang kislapan ng mga flashbulbs. I can't believe this. Napapakagat-labing bulalas ni Mira habang umiiling. Hindi niya akalaing ganoon pala ang plano ng kanyang katipan. Nakakahiya pero nakakataba ng puso. Kitang-kita niyang pagkakagulo ng crowd. Ang mommy niya at ang buong pamilya ni Aris ay naroroon. At saksi sa mga nangyayari. Higit sa lahat ng mga manonood na yun lang ata talagang inaabangan. Hindi siya makapaniwala. Parte ba talaga ng concert ang public proposal na yun ni Aris? Yun ba ang sorpresang sinasabi nito? Please answer me, Mira. Samo ni Aris pero nakangiti. Nangangawit na ako. Ano pa nga ba ang magagawa niya kung hindi ang pumayag? Kundi tiyak na madidisappoint ang kanilang mga fans. Yun na yata ang pinaka-memorable na pangyayari sa buong buhay niya. Nakakahiya pero masaya siya. Masayang masaya. This man is hers. Habang buhay. Yes, I'll marry you. Halos mabingi si Mira sa lakas ng tilian ng mga tagahanga nila. At dito na po nagtatapos ang kwento ni na Aris at Mira. Sana ay muli niyo akong samahan sa mga series stories na nais kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.